existing practice na ngayon na ginagawa nila, ano po ang na uh, legal basis nun? Opo. Uh, Kasi eh, uh, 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 siyempre, bago nila ginawa yan, kinover muna nila sarili nila ng ano ba tawag, circular ba? Opo, uh, circular, circular. Opo. O, sige. Ano po ang legal basis ng Commission on Audit para sa kapangyarihan nila sa pag-issue ng circular? Opo, napakaganda po ng uh, tanong ng ating uh, pinunong minorya. At yan po, alam niyo po, dito po sa aking kaliwa, kung titignan niyo po, dahil ang sabi ko po sa kanila, Ginoong Pangulo, tayo po ay haharap sa bar tatner, bar tatnatser, matematisyan pa. Kaya kailangan po, battery ng mga auditors ang kailangan po natin dito sa kaliwa. Uh, ano po? Yung legal basis na yun ay, nandasa sa Section 2 ng konstitusyon.